Sir, dun po sa album, mag-install po ng ng team so ganito po mo tayo sa album. Tapos itong NX Teams installer. So, kung mag-install po tayo ng bago, uh, uninstall muna natin. Pali, ang, ang nano ko install uninstall everything, yes. Tapos, okay. Tapos, may reboot po tayo. Mag-reboot -re po rito. in pagka sa lunch tapos dito uli sa blue So ayun nawala yung teams niya. So nasa jailbreak mode pa rin tayo. So tingnan natin. Ngayon may letter E. Ngayon sa so letter E. E mo na. So pag mag-install po, pag basta mag-install ng team, ha? install tapos reboot. So pag mag-install ulit tayo. next team sababawa itong ano so y po tas puro a na then plus button then pagka done nun reboot po ulit Ayun. So, sa lunch, dito sa blue. Sa atmosphere. Atmosphere, imo MFC. Ayun ang onis na ang tolder. Ayun, may kings na ulit. So, ganun lang po. Sa team foil, pag mag install open tayo ng team foil. Ay, pag nag-block po ng ganyan, i-out lang natin. Tapos X. Then, ay X, then A espaso ko eh. ley ng nang tempol 'yan Ayun, okay na Hey na lang pala to Okay. Pag ganun nag-error yung sa time po kasi niya ni. Eh. Ayun nakalagay yung na parita nag log off kasi eh. so yung SD card niya is naka uh, yung time so hindi makapasok sa tinfoil. Pag ganun po punta lang tayo dito sa album. Si set lang natin yung time. Uh, kasi ako ginagawa ko dito sa DBI so may tools siya. Then Eto, NTP time sync. Test lang natin siya. Ngayon, 8.30 p.m. na. 8.30 p.m. Tapos, pasok ulit tayo pinpoint. Nag-block na naman. So ayan nagload na yung game. So dito may makikita tayong new games. Tapos yung XCI. Save. Share save. Payload. So dito tayo sa new game. Hanap tayo nung medyo pasok sa 6GB. Kasi hindi na kasi ng SD card. Walang recommended. Minsan may lumalabas ditong recommended eh. Hindi lumalabas ngayon. So, yung pag lumalabas yun mostly sa, ano, sa server talaga ng tinfoil. Ayan. Pag nang-install kayo sir, la dapat laging naka-yes to. So para masama yung DLC sa yung update. Then install. Kahit i-bin nyo lang, tapos pupunta siya dito sa queue. So ayan, nag install siya. May lalabas na dito sa taas na download. pag ganito may mga games kasi na hindi na ma-download meron namang nakakapag-download ayan lumabas na yung downloading na oras so doon naman sa DBI pag ay sa sa teams may makikita kayong error pag nag-error o nagkaroon kayo ng problema sa ano sa teams may i lang naman ang folder dito I connect kasi sa PC we eh. pero pag may ano message lang kay sir So ano pa ba Eto. I just So may email ito pag naglink tayo may lalabas etong sa email account may lalabas dito na dot lang eh so magtry tayo sir ang itsura nya pag nag pag wala kayong email account click selected and continue tas reboot lunch ulit. Custom hmm. team Okay. So, ayan, ganyan yung Nintendo account. Pag nakalink tayo dun, gano'n sa link tayo, ng bagong account dito. Kung kanina kaya may email, sir, kasi...